Morning, good morning mga kasipat. Um, susubukan po natin magtitiksay ngayon dito sa may area na to. Ito po yung pagtitiksay natin mga kasipat. Uh, bago po ang lahat, sana po mapanood nyo po itong unang pagbibideo ko. Uh, mga kasipat, yun po yung pagtitiksayin ko mga kasipat. Sana po makachampa po tayo ngayon mga kasipat. Uh, unang-unang pagbibideo ko po, sana po i-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel na Kasipat, mga kasipat. Yan po yung, ito po yung, ang, <clears throat> ito po yung area na aking pagtitiksayan mga kasipat. Ayan po mga kasipat, yan po yung ano, yan po yung akitin ko na puno na pwedeng panganan. Ah, sana sana po mapanood nyo to at masubscribe nyo ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, abangan nyo na lang po, aakyat po ako doon. Hindi tinamaan. Sayang. Ah, tinamaan siya. Tinamaan mga ka mga kasipat. Tinamaan. Mga kasipat, tinamaan po. Oo, tinamaan. Akala ko di tinamaan. Thank you, sumabit pa mga kasipat. Eh, tinamaan din. Nakatama din mga kasipat. Yun. Medyo maganda-ganda yung size nito. Baba na natin mga kasipat. Medyo oh, siya ng konti. Ito siya. Mga kasipat. Ayan. Kasipat, good size na to.
Uy, mga kasipat. Wow. Laki. Mga kasipat oh. Oh, salamat, salamat lo. Laki. Uy, sobrang laki nito. Mga kasipat. Sukatin natin sa kamay. Uy, nahulog. Yan mga kasipat oh. Sobrang laki niya oh. Oh. Six finger. Mga kasipat, ayan oh. Uy, salamat, salamat kalikasan. Mga kasipat oh. Laki. Laki. Solid. Yan po. Seven finger. Tingnan nyo po yung ano niya. Tsamba natin. Naman. Tinamaan. Nakachamba na naman mga kasipat. Ito. Maganda-ganda rin yung size nito. Ayan, mga kasipat oh. Tinamaan oh. Ito, mabit. Tinamaan, di na nabidyoan mga kasipat. Mabilis ang kasing pagputok. Ayan, maganda-ganda na yung size niya. Mga kasipat. Maraming pasalamat. Uy. Nasa five finger. Mga kasipat oh. Oh, ganda ng pagkatama. Hindi na nabidyoan kasi yung pagkaputok kanina mga kasipat. Paalis na eh. Pinutukan ko na. Na. Uy. Salamat. Tsamba na naman. Hindi mga kasipat. Ayan po. Hindi yata tinamaan. Mga kasipat. Tinamaan mga kasipat. Tinamaan po. Salamat, salamat po mga kasipat. Tinamaan. Oh. Okay na rin to. Ganda na rin to. Tinamaan mga kasipat.
Hmm, maan. Sipat. Hmm. Sipat oh. Na, four finger. Oh, sipat. Wala din to. Pang di tinamaan. Sipat oh. Okay, sipat. Mga kasipat, ah, medyo uwi na po tayo. Medyo wala na din naman nagpapalutang. Okay na po itong nakuha ko, tatlo. Magaganda na po yung size. Ayan po, malalaki. Nakachamba po. Binigyan po tayo ng kalikasan. Maraming maraming salamat po sa kalikasan. Malalaki po, ayan po. Sana po mapanood nyo po itong video na to. At mm, sana mas ma-subscribe nyo po kung mga kasipat. At maraming maraming salamat din po sa mga magsusubscribe at magpa-follow sa akin mga kasipat. Ayan po. Hanggang sa muling pagtitiksay po mga kasipat. Ayan po yung spot. Babalik po tayo dyan mga kasipat. Okay na po to, may pang-ulam na.